Hanap, hanap kita, oh my mama.
Baka ho may pinuntahan lang naman yung anak ninyo. Di ba sabi niyo eh nagkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan? Sa ngayon siguro eh, ang gawin natin eh, magtanong-tanong tayo sa iba pa niyong kakilala.
So ibig sabihin wala kayong gagawin? Hintayin niyo po may mangyari masama talaga sa anak ko bago kayo umaksyon?
Iengot ka, tatakas-takas ka, sana ginalingan mo na lang.
May nakapag-report ngayon-ngayon lang. Nakita daw sa C C T V, batang babae na dinukot ng armadong lalaki.
Hindi ako natatakot sa'yo! Ikaw na nga ang may atraso. Ikaw pa ang may ganang magtapang! Ha? Ang kapal ng pagmumukha mo! Eto!
Hayaan mo na lang yung mga pulis, gawin nila yung mga trabaho nila.
Kasi hindi mo naman anak yung kinidnap eh. Anak ko!
Pasok na yan!
Sandali lang, sandali lang. Siya, halos di na nga makalakad oh.
Kine-question mo ang desisyon ko?
Hindi ako kayang tulungan. Hahanapin ko mag-isa anak ko.
Ninong! Ninong! Balik kayo dito, Ninong!
Pinatakas ka na, pero sinayang mo naman.
Ba't mo ginawa yun? Bakit hinayaan mo kong makatakas kanina?
Sinubukan ko lang kung kaya mo. Kung hanggang saan yung tapang mo. Pero hindi mo naman nagawa eh.
Hindi na ako makakaalis dito, no? Kawawa naman yung mama ko. Ayoko nag-aalala siya sa akin. Tulungan mo naman ako.
Wala pang nakakaalis dito ng buhay. Kaya gusto mo pang mabuhay ng matagal. Huwag ka nang lumaban. Sumakay ka na lang.
Hinayaan po talaga nating umalis si Ninong.
Wala naman tayong magagawa. Kilala mo naman yung ninong mo. Kahit sino walang makakapigil sa kanya. Hindi pa rin ako makapaniwala sa nangyari kay Maricel. Paano na lang kung sa'yo nangyari yun? Baka hindi ko rin alam kung anong gagawin ko. Baka halos mabaliw din ako ng katulad ng sa ninong mo. Baka mamaya, sa susunod ikaw na ang punteriya nila. Hindi natin alam, baka mamaya yung mga kidnapper na yun nasa tabi-tabi lang. Inaabangan ka lang nila. Kaya kung kinakailangan talaga na ihatid sundo kita para makasiguro ko lang na safe ka, gagawin ko. Naiintindihan mo ba ako, Sarah? Ka?
Mami, nagiganti po ako nung nangyari kay Beshi. Kasi kung hindi ko po sinetap si Maricel na makipag-usap kay Zack, hindi po sana mangyayari to eh. Sana po sinamahan ko na lang siya.
Sarah? Sarah, anak, huwag mo sisihin ang sarili mo.
Eh, Mami, Mami, paano na ngayon si Maricel?
Kasalanan.
Paano ko mapahamak siya? Ayoko po ba wala sa akin si Beshi, Mami? Para ko ng kapatid yun eh. Mami, paano kung... Paano kung hindi na natin siya makita? Mami, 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 huwag naman. Mami, ako may kasalanan nun, Mami.
Ka? Ka pa? Sarah, huwag mong sabihin yan. Makikita natin si Maricel, ha? Bukas na bukas, tutulong tayo sa paghahanap sa kanya. Haga, huwag mo sisihin ang sarili mo.
Opo, opo. Opo. Sorry po, Mami. Sorry po.
Mama, kinakabahan ako. Baka kasi hindi ako makapasa sa exam eh.
Huwag kang kabahan, be confident. Dahil kahit ano man ang tulong na gusto mo, kahit na anong gabay na gusto mong hilingin, huwag kang magdadalawang isip na tumawag at lumapit kay Papa God. Walang problema na hindi niya kayang solusyonan, maliit man yan o malaki. Basta magtiwala ka sa kanya, hindi man ganun kabilis, hindi man ganun kadali, ibibigay niya yan sa'yo. Hilingin mo lang sa kanya.
Papa God, kung gaano kalaking tiwala sa inyo ni Mama, ganun din po ako.
Diyos ko, hindi po ako perpektong tao. Makasalanan ako sa paningin ng iba. Pero ang anak ko, napakabuti po niya. Napakabait.
Nauubusan na po ako ng lakas. Kayo na lang po ang makakatulong sa akin para bumangon.
Sana huwag niyong hayaang magdusa siya sa kamay ng mga kumuha sa kanya. Sana huwag niyo namang ipahintulot na mawala siya sa akin.
Nakikiusap po ako sa inyo. Huwag niyo pong hahayaan na mabura ang natitirang pag-asa ko. Ibalik niyo na po ako kay Mama.
Ibalik niyo po siya sa akin.
Gusto ko na siyang makita. Gusto ko na siyang mayakap.
Ang nag-iisang rason kung bakit gusto ko pang gumising sa araw-araw.
Patawarin mo na ako. Madam, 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 alam ko, pumalpak ako sa pagbabantay kaya nakatakas yung mga bata. Pero patawarin niyo na ako, hindi na maulit pangako, madam. Parang awa niyo na.
Talaga?
Oo, madam, pangako.
Hindi mauulit?
Pangako. Madam.
Alam mo ba kung ilang mga katangahan na ang pinalagpas ko? Ha? Nakakarami ka na eh, nagsasawa na ako. Ulit-ulit na lang! Nakausap ko si Bossing kanina. Galit na galit sa nangyari. Eh alam niyo naman, di ba, na ayaw ni Bossing na pumapalpak! Kailangan dapat may magbayad.
Madam, utang na loob, patawarin niyo na ako. May umaasa sa aking pamilya. Ngayon lang ako pumapit. Ngayon lang ako pumalpak, madam. Isa akong pagkakataon. Nagmamakaawa po ako.
Gary, alam mo na gagawin mo.
Madam! Pinapawarin niya ako! Madam!
Gary, siguraduhin mo lang na malinis ang pagligpit sa basura.
Ako na bahala, madam.
Madam! Wag, madam! Tol! Tama na! Ah! Tol, nakikiusap ako, tol. Huwag mong gawin sa akin to. Alam mo, may umaasa sa akin pamilya. Isipin mo yung inaanak mo, tol, Gary.
Martin, pasensya ka na. Napag-utusan lang.
Tol, magkaibigan tayo, di ba? Akala ko magutol tayo. Tol!
Tol, sa trabaho natin, walang kai-kaibigan. Ika nga, walang personalan.
Tol, makakaya mo kahit sa akin. Gary!
Pumalpak ka eh! Dapat kang parusahan.
Wag! Wag!
Maricel, nasaan ka na ba, anak?
Ano? Ha? Matapang ka, di ba? Ha? Pupunuin ko ng bala yung bibig mo! Ano? Ha?
Ano sabi mo?
Ang sabi ko!
Ha? Kapal ng pagmumukha mo! Eto! Susubukan ko ang tapang mo! Ah!
Akalain mong nakuha pa niyang matulog. <laughs>
Hoy! Gumising ka dyan! Ang dami pang naghihintay na gawain sa'yo! Bangon! Sinabi kong bumangon, di ba? Siguro naman magtatanda ka na. Hindi ka natatangkang tumakas! Bangon! Tayo dyan! Talagang ganyan kakabagal sa inyo? Ha? Hanggang gusto mo na naman mayantok eh. No? Ha? Ano? Bagal-bagal mo, halika nga rito. Isa mo. Halika! Halika rito. Halika, sumunod ka sa akin. Ha? Huwag ka tatamad-tamad, ha? Ako nga pala si Anita. Ang tawag ng mga yan sa akin, si Madam. Ako ang nagpapatakbo rito. Kaya ikaw, susundin mo lahat ang ipag-uutos ko. Klaro? Klaro! Oh. Anong pangalan mo? Bingi ka ba? Pipi ka ba? Ang sabi ko, anong pangalan mo?
Maricel po.
Ah, Maricel. Pasok mo to sa kokote mo, ha? Ayoko ng maarte. Ayoko ng tatamad-tamad. Ayoko ng reklamador. At sa susunod na tangkain mong tumakas ulit, siguro naman alam mo na kung anong mangyayari sa'yo, di ba? Sagot. Dahil walang nakakaalis dito ng buhay. Ngayon, kung ayaw mong pagpiestahan ng mga uod ang katawan mo, Wala kang gagawin na hindi ko gusto. Nagkakaintindihan ba tayo? Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo.
Tatadtarin kita ng bala.
Sa trabaho natin, walang kaikaibigan. Ika nga, walang personalan.
Tumigil ka na nga sa kakay. Bumalik ka nga rito. Turo ko sa'yo, papagawa ko sa'yo. Tumigil ka! Ka! Bilisan mo, huwag ka tatamad-tamad!
Ganun talaga ng babae niyan, ano?
Pati ba naman yung pag-iinteresa mo pa? Kaskas mo na lang yun sa pader.
Talagang pinagtatanggol mo yung babae na yun, ano?
Si Martin, nasaan? Inutusan niyo ba?
Huwag mo nang hanapin. <laughs> Nasintensya na ni kamatayan kagabi.
Don? Don! Don, huwag mo sabihin tulog ka pa. Gordon! Kiyatay. Pasarap pa ata ang tulog. Don? Don! Maaga ba tayo maghahanap kay Maricel? Don! Saan ka na ba? Don! Don! Ay, Ginoo. Bakit parang walang tao? Ay, peste, hindi yata umuwi itong si Gordon.
Simula ngayon, hawak na kita sa leeg. Bawat hininga mo, akin. Bawat butil ng kanin na isusubo mo sa akin. Mamaya, ituturo ko sa'yo kung anong gagawin mo dito sa pabrika. At susunod ka sa lahat ng sasabihin ko. Nagkakaintindihan ba tayo? Sagot! Kang iiyak, kang iiyak.
Madam, tawag sa inyo si Boss Bert.
Ano? Dito ka lang. Huwag na huwag kang magbabalak ng mga bagay na hindi ko gusto. Klaro!
Opo.
Ba't ganyan reaction mo? Lakas pa ng dating ko sa'yo? Ha? Huwag mag-alala. Type din naman kita eh.
Mama, huwag mo ko hawakan.
Nalaman ka! Ha? Wala kang magagawa dito! Ha? Hmm. <laughs>
Naawa mo na.
Ay, gusto mo pala talaga eh, no? Huwag ka lumayo! Huwag kang matakot sa akin! Ha? Kung maingay! Ha? Huwag kang maingay!
Gordon? Oh, kanina ka pa namin hinintay ni na Inday. Hindi ka daw umuwi.
Rick, hindi ko mahanap si Maricel.
Hey, Gordon! Gordon! Gordon!
Huwag ka nang bumalik kasi!
Alam mo, mabuti pa umalis ka na. Bago pa magdilim paningin ko sa'yo! Alis! Alis!
Wag, wag, wag!
Huwag kang mag-alala. Hindi na makakalapit sa'yo yung as na yun. Huwag kang matakot. Pag inulit niya pa yun, sumigaw ka lang. Tawagin mo ako. Julio ang pangalan ko. Alam mo, babawi ang hininga ko pag di ka nagsalita. Hindi mo naman kailangan marami ka sabihin eh. Salamat lang. Okay na ako dun.
Sarah, makikibalita lang sana ako kung nakauwi na ba si Maricel.
Kinidnap yung beshi ko eh.
Kinidnap siya?
Magmula ngayon, kasama mo na ang bawat isang kutong lupa dito.
Ginagawa namin ang lahat. Hindi basta-basta ang kasong ito.
Kung ganito rin kayo kabagal, at ganito kabulok ang sistema niyo, ako nang gagawa ng paraan para mahanap ang anak ko.
Ito kasi! Sino ang may gawa nito? Lahat kayo! Ito ang mangyayari sa inyo pag naglalaro kayo!